Kumusta po mga ka-adventure? So, susubok tayo mamana. Medyo masama yung panahon dahil sa LPA. Na napakataas pa ng buwan pero wala na, hindi na makita dahil sa kapal ng ulap. At medyo mahangin din. Susubok tayo, dito lang tayo sa may tapat namin. Dito lang ako magpapaikot-ikot. Mahirap na pumunta dun sa may spot natin sa may Kabakungan. Malayo yun, baka abutan tayo dun ng malakas na hangin. Mahirapan tayo magsagwan pabalik, kaya dito lang ako sa may tapat namin. Okay lang dito kahit naabutan ng malakas na hangin, madali lang pa tabi. Makakauwi agad. So subukan natin kung ano lang yung mahuli natin dito. Kung ano lang yung ipagkaloob sa atin, ayos na yun. Basta bukas hindi lang tayo bumili ng pang-ulam. So bali kagabi hindi kami nakalusong, parehas kami nila Utol. Hindi nakalusong dahil sa magdamag. Simulat umaga, maghapon, tapos magdamag pa na ulan, kaya lumabo yung dagat, walang nakalusong. Kalmado sana kagabi. Walang hangin, kaso lang yung ulan, yung hindi kakayanin. Ngayon, makapal yung ulap pero walang ulan. Yung hangin nga lang. Kayang-kaya naman to. So, subukan natin. Sana makadilihensya tayo dito. Kumita man lang tayo kahit 500. Malaking bagay na yon. So, bali mag-aalas 2 na. 1:45 na ng madaling araw. So, abang-abang po sa mahuhuli natin. Mahangin. Tinatangibak na natin ang hangin. Malabo pa rin dagat.
Wow!
Ihawin. Surahan. Alas 2:43 na. Isang oras na tayo namamana. So bali, umalis ako doon sa may tapat namin. Humina-hina naman yung hangin, kaya pumunta ako dito sa may Ginarawayan. Yung buwan andyan pa rin. Hindi pa rin lumulubog. Salamat nakahuli tayo ng ihawin. Sana makadali tayo dito.
Wow!
Dalagang bukid. Kahit yung dalagang bukid, manalang.
Wow!
Nadakma lang. Ayos na to, pwede ito pang ulam. Ang masarap pang calamares.
Salamat. Nakahuli tayo ng pangkalamares.
Wow!
Alas 3:10 na. Kung madadagdagan yan, ibibenta natin. Pero kung hindi, kakalamarisin natin yan. Grabe. Kanina kumalmado. Ngayon lumakas yung hangin. Talaga mapagbiro talaga yung panahon, no? Kala ko hindi nalalakas yung hangin. Eh, dito pa naman tayo sa may Calarayan. Kumalmado na tapos humangin ulit. Lakas ng habagat. Pambihira. Buti na lang magliliwanag na. Pa alas 4 na. Nakakahilo na. Sobrang magalaw kasi dagat dahil sa habagat. Sagwa na tayo pabalik. Nandito pa ako sa may ginarawayan. Matigas na sungsungin. Sungsong kasi sa agos, saka sungsong sa hangin. Kaya matigas. Hirap umusad ng bangka. Kala ko hindi nakahangin. Kumalmado na kanina. So yun, abangan nyo lang sa bahay. Tapos papakita ko lang yung huli ko doon. Tapos kinaumagahan, yan, magluluto tayo. Magka-catch and cook tayo. Magkakalamares tayo.
So yun mga ka-adventure, ito na yung huli natin. Siguro kung hindi sumubas ko, baka nadagdagan pa natin to. Ayan. Baka nadagdagan yung pusit natin saka yung mga isda. Ayan. Nakapambenta sana tayo. Kaso lumakas yung hangin ng husto. Hindi na natin kinaya. Ayan. So bali ngayon, ito kakalamarisin natin to. Ito kakalamarisin natin tong pusit. Tapos itong kulambutan siguro adobuhin natin to. Ayan. Bali, papakita lang natin mamaya yung pagluto kasi maaga na, umaga na. Mag-alas 5 na. Ayan. At ito, lalagyan lang natin to ng ice pangulam sa hapunan o sa gabi. Ayan, solve din yung pangulam.
Salamat at hindi na tayo bibili. Ayan. Thank you Lord, kahit pa paano may blessing pa rin kahit na alanganin sa oras, tapos lumakas pa yung hangin. So ayun, abangan nyo po yung pagluluto natin nito.
So yun mga ka-adventure, ito na yung pusit natin.
Bulan.
Ayan. Ito na yung pusit natin na pangkalamares natin. At ito yung kulambutan natin.
Dubo.
Ayan. Ayan. Ito yung adobuhan natin. Ayan. So bali lalagyan natin dito ng ano, pamintang durog daw sabi ni boss.
Bintang durog.
Ayan.
Wasak.
Para masarap. Ayan.
Busa.
Tapos ito, ginisa mix.
Mixer.
Ayan. Kunti lang, hindi natin dadamihan. Kasi masama daw sa katawan yung sobra. Tapos lagyan natin ng, piga natin ng kalamansi.
Kalamansi.
Para pag inano sa harina mamaya, ayan, masarap.
Mali kita na rin.
Para kumapit yung harina. Okay na siguro yung dalawang kalamansi. Ito yun, the best.
Ayun na, kakatataw.
Ito yung paborito ni boss. Boss. Ito yung paborito ni boss. <laughs> Papapakin na naman to ni boss mamaya.
Nyalo.
Saka yung isang makulit namin. Yan. Mas masarap pa nito kung may itlog pa.
Talog.
Eh, walang itlog eh. Harina na lang. Yan. Tapos, sawsaw natin sa harina. Prito na agad. Yan, unahan natin lutuin bago itong pang-adobo natin. So, sawsaw na natin sa harina. So, ito yung harina natin.
Doon. Wish wish.
Okay, magpiprito na lang tayo. Ayan. Be, tagal ako be, kutsara sa'yo be. Tapos, lagyan natin ito. Siyempre, haluin natin para pantay. Dito natin ilulublob yung pusit natin.
Para yummy yummy. Ano boss, okay?
Mm.
Okay?
Mm.
Yun.
Smile.
Tapos, yan. Ganyan lang yan.
Huh? Um.
Plato ba sa'yo, be? Plato. Yun.
Sa.
Ito yung the best. Ito yung hinahanap-hanap ng mga bata.
Aduh. Ano?
At magpapainit na tayo ng mantika para prito na tayo. So yun mga ka-adventure, simula kagabi, hindi pa rin kumakalma yung hangin na yun, no? Sobrang lakas na ng habagat. Ayan, so yun, magluluto na tayo. Ayan, nagpainit na tayo ng mantika. Ayan, salang na natin.
Na, may nakubulador. Oh, shit.
Ito yung ulam na hindi nakakasawa.
That is my favorite. Hello. Nala daw kuya mo.
Malakas yung hangin, hindi may steady yung apoy. Wala pa kasing dingding yung kusina namin sa may parteng dulo ng kusina namin, kaya hindi umi-steady yung apoy. Pumapasok yung hangin.
So yun, malapit na matapos yung niluluto natin. Last nasalang na yan. Yan, bali nilagyan ko na sa gilid ng karton para hindi lang pasukin ng hangin. Hindi kasi umesteady yung apoy niya kapag ka... Yan, ito na yung naluto natin ah. Ayan. So bali yung adobuhin natin, ayan. Yan, nilagyan na ni Mrs. ng toyo. Ayan, siya na bahala niyan, siya na magluluto niyan.
Diretso ang burdo.
Tayo na lang ulit pagluluto ng adobo. Madilim yung ano natin ah. Brown out kasi kaya madilim eh. Naging cameraman na lang si Mrs. Hindi pa natin naalis yung karton. Pinapasok kasi ng hangin yung apoy kaya hindi umi-steady, kaya kailangan may tabing na karton. Ito, matitira to. Kasi yung lalantakan nito mamaya, yung unang niluto natin, yung calamares. Antayin na lang natin na kumulo, tapos timplahan natin. Lagyan natin ng magic para mas lalong sumarap. Kunti lang. Hindi natin dadamihan. Pangit yung sobra sa katawan. Kahit hindi tikman, sigurado tansang-tansa na yung timpla.
Wow!
So yun mga ka-adventure, yan. Ito na yung ulam namin. Luto na yung parehas. Yan. Ito yung calamares natin at yung adobo natin. Yan. So titikman lang namin. Tapos hindi na kami magbibideo kung ano, pagkain namin mamaya. Kasi alanganin pa eh. Mas maybe pa lang, maaga pa. Linilanta ka na oh.
Titikman namin tapos yun. So unang subo mga ka-adventure sa, ayan, sa ulam namin, ayan. Yung galamay. Ito yung kagandahan sa kulambutan kapag maliit pa, hindi pa makunat. Kapag umabot na to ng 2 kilo, makunat na to. So bali, tama na to, iulam namin ito mamaya. At syempre may shoutout na po tayo.
Wala. Nakakaon man.
So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So sa ngayon po, yung iba pong hindi po natin ma-shoutout, sa susunod na lang po. Kasi po yung ibang comment na in-screenshot natin, na delete natin, hindi natin nasasadya na ma-delete yon. Kaya konti lang yung na ilista natin yan. Pero sa susunod na lang po mga ka-adventure yan. At yun, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon, saang bansa man po kayo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, ingat-ingat na lang po tayo palagi sa ating mga hanap buhay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. Shoutout kay Mayra Joy Binahira at Jose Ili Bracamonte ng Olongapo City. Ayan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rodel Arcabal yon at sa EE Construction Builders ng San Remigio, Cebu City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga construction boys dyan sa may San Remigio, Cebu. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Bots Casumpang at sa kanyang mga anak na si Maya, Achel at Butchie from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Aser Junior Brosola. Shoutout kay Adan Manulat at sa kanyang mga kapatid Eugene Manulat, Frolin, yan, Frolin Manulat, yan, Eulalio Manulat, Rinan Manulat, ayan, Tokayo. Kapangalan ko to ah. Rinan Manulat, Angel Manulat, Mark Innocent Manulat from Lorenzo, Balabagan, Lanao del, ayan, del lang eh. Hindi natin alam kung del Sur to o del Norte. Ayan. Shoutout kay Alexander Fisquera from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Rospinida Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John Rel Comparativo. <laughs> Ayan, shoutout po.
Shoutout sa Lagawin Yung Gala TV from San Pedro Laguna. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Mamaw Dansol Habu from Punta Bilar, Surigao del Norte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones at sa kanyang shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, and family. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Bitanhoan Divers from Baybay Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. So, ayun, sa mga nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa susunod, may shoutout ko po kayo. At syempre, shoutout din natin yung kapwa natin may channel. Ayan, at pa-support din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout po kay Ma'am Merchor Puentes. Ayan, shoutout po. Sa kay Ma'am Merchor Puentes po, pasupport po sa channel ni Ma'am Merchor Puentes. Yan, na napakabuting tao po, napakamatulungin. Para pagdating ng oras o araw ho, yon, marami pa siyang matulungan. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Ayan, at sa buong pamilya niyo po. Ayan, shoutout po. Ayan, shoutout din kay Otol Rapi. Ayan, Rapi is for fishing. May lakad yata sila Otol. Ayan, shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Respiro, Farts TV Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabogsay TV, Sea Adventure PH, Rodchoy Fishing Adventure, GC Adventure, Lex TV Official, C Badong Vlog, Johnny Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilary Lakwat, Zero, Nanay Roby Channel, Kuya Nord TV, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, MJ Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sana nice ulit magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section yun. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.